Libreng pamamahagi ng binhi sa mga palay, gayon din abono, isinagawa ng D A sa Tacloban. Siyempre, masaya yung mga magsasaka. Detalye ng balita mula kay Jimmy Angay-Angay, R S thirty-two, maupay nga aga, Jimmy.
Namamahagi ang Department of Agriculture Tacloban sa magsasaka ng mga binhi ng palay at mga abono. Ito ang sinabi ni Department of Agriculture Regional Executive Director Rodel Macapanias. Ayon kay uh, Macapanias, na mga magsasaka ay maaaring dumulog sa kada Municipal Agriculture Office para makatanggap ng binhing palay at abono. Nirerekomenda rin ang kanilang tanggapan ng certified seeds ang hybrid rice na madaling maani at masarap ang bigas na magandang quality. Ang pamamahagi ng binhi ng palay ng tanggapan ng Department of Agriculture naglalayon na tumaas ang produksyon ng bigas sa buong Eastern Visayas. Mula dito sa D Y V L Action Radyo Tacloban, ito si R thirty-two Jimmy Angay-Angay para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, Jimmy!
Magandang.